My God, I hate drugs.
Bago pa man tawaging The Punisher, bago pa man ikinonekta sa mga vigilante at war on drugs, si Rodrigo Duterte ay isang hindi kilalang pangalan sa nakararami. Ngunit ang Davao City, noon pa man, ay kilala na hindi sa ganda, kundi sa lagim. Ating sisilipin ang madilim na nakaraan ng Davao bago pa man ito linisin ng kontrobersyal na mayor. Isang lungsod sa bingit ng pagkasira, isang kasaysayan na bihirang banggitin pero kailangang malaman. Dekada 80 hanggang dekada 90, habang ang buong bansa ay nakararanas ng batas militar sa ilalim ni Ferdinand Marcos, ang Davao City naman ay nilamon ng karahasan. Ang krimen ay parang parte na ng normal na pamumuhay ng mga Dabawenyo. Ang mga armadong grupo tulad NPA, vigilantes, private armies ng mga politiko ay nagsasabong sa kapangyarihan. Walang kontrol. Kahit ang mga pulis, walang magawa o di kaya'y kasabwat. Dekada 80 pa lang ay sikat na ang Davao sa hindi kanais-nais na dahilan dahil tinagurian ito na Murder Capital of the Philippines. Hindi lang kriminal ang pinapaslang, kundi ordinaryong pati mamamayan, kabataan, guro at maging pare. Kakaunti lang ang tumatagal sa serbisyo publiko dahil mismong buhay nila ay nalalagay sa panganib. Malakas ang presensya ng New People's Army sa rehiyon. May mga lungsod at barangay na halos sila ang may kontrol. Ang ilang pamilya may sariling armadong grupo. Sila ang batas sa sarili nilang lugar. Ang mga hindi sumunod, mawawala na lang bigla. Sa halip na maglingkod, ilan sa mga nasa kapangyarihan ay nakikisawsaw pa sa ilegal. Drugs, sugal, at extortion, pinagsasamantalahan ng sistema. Habang nagpapatayan ang mga armadong grupo, ang mga ordinaryong tao ang tunay na biktima. Maraming negosyante ang umalis sa lungsod, halos walang turismo. Ang edukasyon at trabaho, bumabagsak. Para sa mga taga-Davao noon, ang umaga ay pag-asa, pero ang gabi ay bangungot. Matapos ang EDSA People Power, maraming lokal na leader ang napalitan. Isang abogado at dating prosecutor ang biglang naging pansin sa Davao, Rodrigo Roa Duterte. Tumakbo siya bilang alkalde. Hindi siya sikat, pero kilala sa pagiging diretso, mabilis magdesisyon, at walang kinatatakutan. Sa gitna ng desperasyon ng mga Dabawenyo, siya ang nakita nilang pag-asa. Pero hindi siya ordinaryong leader. Ang kanyang estilo ay matapang, minsan kontrobersyal, at kadalasang labag sa karaniwang politika.
Pagkaupo ni Duterte, unti-unting nagbago ang takbo ng Davao. Mula sa pagiging lungsod ng krimen, naging lungsod ng disiplina. Ngunit hindi lahat ay sang-ayon sa kanyang pamamaraan. Nariyan ang alegasyon ng extrajudicial killings, Davao Death Squad at labis na paggamit ng dahas. Ang kasaysayan ng Davao bago si Duterte ay puno ng aral kung paano ang isang lungsod ay maaaring lamunin ng kaguluhan at kung paano rin ito unti-unting binago ng isang leader. Para sa ilan ay bayani, sa iba ay diktador. Noong 1988, isang piskal na tahimik ngunit matapang ang nahalal bilang alkalde ng Davao City. Iyon ang simula ng pagbabago, hindi perpekto, ngunit ramdam. Hindi pino pero epektibo. Ito ang pamumuno ni Rodrigo Roa Duterte. Isa sa pangunahing kalaban ng Davao ay ang Sparrow Unit. Bago pa man dumating si Duterte sa politika, Davao ay tinaguriang laboratorio ng Sparrow Units, mga urban hit squads ng New People's Army. Kilala ang lugar ng Agdao sa Davao City bilang Nicaragdao dahil sa matinding kaguluhan. Araw-araw, may banta sa buhay mo kahit isa ka lang simpleng mamamayan. Sa gabi, parang wala kang kasiguraduhan kung makakauwi ka pa ng buhay. Kaya noong dekada 80, lumitaw ang isang kilusang hindi galing sa militar, hindi rin mula sa NPA, kundi mula mismo sa taumbayan. Isang kilusang tinawag na Alsa Masa. Ang Alsa Masa, isang kilusan ng mga ordinaryong tao, dating rebelde, dating preso, barangay tanod, driver, at mga ama ng tahanan na nagsimulang lumaban sa pananakot ng NPA. Hindi sila opisyal na bahagi ng militar. Pero sila'y sinanay, binigyan ng armas at inatasan na sumuporta sa operasyon laban sa komunista. Matapos ang EDSA Revolution, si Rodrigo Duterte ay itinalagang OIC Vice Mayor ng Davao. Kilala siya sa tapang at sa hindi paligoy-ligoy na paraan ng pamumuno. Basta kriminal ka, may lugar ka sa impyerno. Sa ilalim ng kanyang pamumuno, pinalakas pa lalo ang suporta sa mga vigilante groups gaya ng Alsa Masa. Ang mensahe ay malinaw. Dito sa Davao, bawal ang abusado. Unti-unti, nagkaroon ng katahimikan. Hindi dahil lubusang naglaho ang krimen, kundi dahil natakot ang mga gumagawa nito. Ang Alsa Masa ay hindi perpektong kilusan. May mga sugat itong iniwan, may mga tanong pa ring walang kasagutan. Pero sa mata ng ilan, ito ang naging simula ng pagbabago, isang rebolusyon mula sa masa para sa masa.
Sa kasaysayan ng Davao, mananatili ang pangalan nila, hindi bilang sundalo, kundi bilang mga sibilyang lumaban para sa kanilang mga pamilya, para sa kanilang barangay, para sa kanilang syudad. Unang taon pa lang ng kanyang panunungkulan, nagsimula na agad ang mga hakbang ni Duterte. Curfew para sa mga menor de edad, pagbabawal sa alak sa kalsada, pagsugpo sa illegal drugs at sindikato, pagpapaigting ng police visibility. Makailang ulit siyang bumaba sa lansangan para manghuli mismo ng mga pasaway. Para sa kanya, ang batas ay hindi lang dapat nasa papel, dapat itong ipatupad kahit gaano kabigat. Sa ilalim ni Duterte, unti-unting tumahimik ang Davao.